Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bago tayo magbigay ng hatol sa ating kapwa, alalahanin natin na tanging si Allah lamang ang ganap na nakakakilala sa laman ng puso ng bawat tao. Hindi sa panlabas na anyo nasusukat ang tunay na takwa, kundi sa kabutihan ng loob at mga gawa. Sa mga nakaraang araw, nakita natin ang video ng isang lalaki na nagpakita ng pambabastos sa mga Muslim.
Katoliko ka rin eh. Iwan ko ba kung ano pumasok sa ut- utak mo? Pinasok yata ng bakubang ang ulo mo eh. Bakit ka nag-Muslim?
Ngunit alhamdulillah, hindi rin nagtagal at nakita nating siya ay nagbalik Islam.
Ang dami mong dama.
Bilang kapatid ninyo sa pananampalataya, nais kong magbigay ng ilang mahahalagang paalala. Huwag tayong manghusga. May ilan sa atin na agad nagsasabi, nagbalik Islam lang yan kasi natakot. Mga kapatid, hindi natin alam ang nilalaman ng puso ng tao. Wala tayong karapatang maghusga ng kanyang layunin. Tandaan natin, nangyari rin ito noong panahon ng mga sahaba. May isang lalaki noon na biglang nagmuslim matapos niyang makita na siya ay mapapatay na. Pinatay pa rin siya ng isang sahabi, ngunit nang marinig ito ng propeta, siya ay nagalit bilang tanda ng hindi niya pagsang-ayon sa ginawa, sapagkat ang puso ay tanging si Allah lamang ang nakaalam. Ang galit sa Islam minsan ay nagiging daan tungo sa pagbabalik Islam. May mga tao talagang sobrang galit sa Islam, kaya nakakagawa sila ng mga kilos na masakit sa ating puso. Ngunit minsan, ang galit na iyon ay nagiging daan upang makilala nila ang katotohanan. Halimbawa, ang kapatid nating Ahmad Barcelon, dati siyang pari at matindi ang kanyang galit sa Islam. Nais niyang pag-aralan ito upang ipakita ang mga mali daw dito. Ngunit sa huli, natuklasan niya na ang Islam ang tunay na relihiyon. Ngayon, isa siya sa mga masigasig sa dawa sa ating panahon. Alhamdulillah. Huwag kang kampante. Hindi natin alam ang hantungan ng tao. Maaaring ta ngayon, ikaw ay nasa Islam at siya ay bagong balik Islam. Ngunit baka bukas, ikaw ang lalabas sa Islam at siya ang magiging mas matatag sa pananampalataya. Kaya huwag maging mapagmataas. Manatiling mapagpakumbaba at laging humihingi kay Allah ng thabat, katatagan sa relihiyon. Dapat tayong matuwa sa kanyang pagbabalik Islam at tulungan siyang matutunan ang tamang katuruan ng Islam at tamang pag-uugali ng Muslim. Ipakita natin sa kanya ang Islam sa pamamagitan ng ating mabuting asal, hindi lang sa ating salita. Maging mapagmahal sa kapwa Muslim, magmahalan tayo para kay Allah, sa pananampalataya at sa pagsamba.
Huwag tayong mag-isip ng masama sa kapatid nating Muslim nang walang patunay. Ang tunay na Muslim ay nagmamahal para kay Allah. Kaya mga kapatid, sikapin nating palitan ang paghusga ng pag-unawa at ang panlilibak ng panalangin. Hilingin natin kay Allah na bigyan tayo ng pusong marunong umunawa at matang nakakakita ng kabutihan sa bawat nilikha niya. Tanging si Allah lamang ang nakakaalam kung sino ang tunay na matuwid. Hanggang dito na lamang po. Jazakallahu khair, barakallahu fik Ustad Ahmad Nur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.